Mga prop, ang gagawin natin ngayon, ito ang isang LG na 42 inches. At kung mapapansin nyo, yung screen niya talagang kumukurap-kurap. Oh. At sa tingin ko nga ho, ang sira nito, itong pinakang screen niya. Oh. At i-check po natin ito, pakikita ko sa inyo yung pinakang laman niya. At itong model po, nakita ko sa tingin ko eh, may T-con board siya sa loob. Pag po may ganyan T-con board, eh, may pag-asa tayo na marirepair natin ito. Oh. Ayan po, makikita nyo, nagdo-double image, dumidilim, at kumukurap-kurap po siya. Oh. Ayan. Pakikita ko po sa inyo yung laman niya. At naka-encounter na rin po ako ng mga ganitong problema, mapa sa ibang brand. Nangyayari po yan. At sabi ko nga ho sa inyo, mas maganda kapag ka may T-con, medyo madali siyang ma-repair. Ang mahirap po pagka walang T-con kasi automatic po, direct po dun sa pinakang top board niya ng screen ang nagiging problema. Ayan o. Ito po yung pinakang T-con board niya, mapapansin mo yung maliit na board na nasa gitna nito. Yan. Yan po. Yung may nakakonect ng ribbon na yan. At dyan po tayo magpo-focus. Ayan. At check po lang muna natin bago natin siya palitan. Kasi may available po tayo na pampalit ng ganito. Available naman po yung kanyang T-con board. Ayan. At bago po ako magpalit niyan, chinecheck ko talaga kung shorted ba siya or may tama. Kaya lang napansin ko parang dito sa pinakang body niya, parang medyo may kalawang na siya. Kaya tingin ko, T-con yung sira niya. Kaya siya nagkakaroon, parang makikita nyo yung kanyang picture, eh, nagdo-double image. So parang akala mo grounded. Kasi yung iba po niyan, minsan yung pinakang ribbon nito nagkakaroon ng corrosion, kaya nagkakaroon ng shorted. Oh. At madali lang pong linisin. Minsan po kung halimbawa ang problema mo talaga yung sa ribbon, pwede pong linisin niya ng ginagamit ko po dyan ay eraser. Ito po may pampalit naman tayo. Ayan, para po hindi na tayo mamroblema, try po natin na palitan ng T-con board agad. Para ma-confirm po natin kung talagang yun lang ang sira niya. Kasi pagka palit po natin ng T-con board at ganun pa rin yung picture niya, automatic dito po tayo magpo-focus sa pinakang top board na. Ayan. Kailangan lang natin bago isalpak natin yung pinakang bagong T-con, linisin muna natin yung kanyang pinakang ribbon.
At napansin ko nga, ito po, medyo parang kinalawang siya. Ayan o, mapapansin nyo may kalawang siya rito sa may malapit sa may T-con. Kaya sabi ko nga, ito, tingin ko sira yung T-con niya. Ayan o. At pinaka the best po talaga natin ito ay palitan natin siya para ma-confirm natin kung talagang may tama yung kanyang pinakang T-con board. Madali lang po ang pagkabit nitong T-con na to. May clip po yan. Iangat nyo lang, tapos i-press nyo lang po. Yan. At ingatan nyo rin kasi yung pong ribbon niyan, minsan nabubungi rin po yan eh. Lalo na pagka hindi po maganda yung inyong pagkakalagay. Ayan. At ngayon po, testingin natin siya kung good na siya. Lagyan natin siya ng input na palabas. Itong ating ginagamit po dyan ay yung ating TV Plus. Ayan. O, ito po, oh, ayan na, oh, ang linaw na niya, oh, okay na siya. Oh. Oh, ibig sabihin po talagang yung pinakang T-con board lang yung naging problema niya. Oh, at napakalinaw na po, wala nang kakurap-kurap yung kanyang picture. Ayan. Oh. At kung may mga ganyan po kayong problema, pwede po kayong mag-comment kahit hindi po ganyang brand, pero ganun po yung kanyang sira. Comment lang po kayo at o kaya mag-text po kayo dun sa aking number at gagawin po natin yan. Oh. At pakishare naman po itong aking video at pa-support na rin po, pa-like and share.